Guys, ayan, nagluluto na naman siya ng pan nga disal. Uy, nag-ano na day na, nitubo na na.
Pandesal, oo.
Mm. Bakit gumagawa ka gabing-gabi na? Hili, magti-ten na.
Breakfast.
Oh, para sa breakfast.
Mm.
So, hindi tayo kakain ng ano. Hindi tayo kakain ng
Pang breakfast.
rice. Kasi may, may ano siya. Tawag ana guys. Ayan o. Malinis ba yan dyan?
Opo, nilinis ko po yan.
Ah. Dapat, di ba? Dapat table daw. Pag maganyan.
Anong table? Anong table?
Table nga i imasa-masa.
Tapos na namasa.
Ah, gimasa.
Nahuli ka lang ng video.
Oh, ayan yung ano. Tawag nga nan, pandesal. Kaya hindi ako pumapayat-payat kasi yung pandesal.
Hmm.
Ang sarap. Mm. Ang galing.
Pangalawang, pangalawang beses ko pa nga nagawa to.
Kaya nga, kung ano-ano kasi pinagagawa mo.
Hmm. Yan.
Kumusta kaya itong kurinti, ano no?
Mura lang.
Mura lang. Sige.
Hmm.
Mura lang.
At least, malinis.
Mm.
Malinis yung paggawa. Di ba?
Ah, malinis yan.
Hmm. I-ano mo yan, i-video mo yan. Mga balls, balls.
Ayan. Yan. Yan pala yung ginagawa niya, guys.
Hmm.
Ayan, ganito yung ginagawa niya. All purpose. For cheesy pandesal. Ayan, oh.
Breadcrumbs.
Breadcrumbs. Breadcrumbs. From Tiffany. Social din ay mong breadcrumbs, no? Kay Tiffany man ang pangalan.
Hmm, Tiffany, ano yan ko? Alahas.
Mm-mm. Masaya ka talaga sa mga ganyan, no? Himas-himas.
Hmm. Wala namang maging masima sa akin, kaya ito na lang yung masimasin natin.
Mm. Mm, himas-himasin kita, be. Lamas-lamasin din kita.
<laughs> Ayaw ba?
Kaluoy sa nimo eh. Pagtiguang na di ay kay ganon na daw. Wala maghimas-himas sa iya. Kaluoy sa akong akong B F F nga laon ay. Mm. Hiring, hiring siya.
Hiring for himas-himas.
Hiring sa mga himas-himas dyan. Maghimas-himas lang sa iya. Kaya ang iyang ginahimas-himas daw yung ano na lang yan, pandesal.
Hmm.
Naghanap ka pala ng maghimas sa'yo?
Mm-mm.
Oh. Hindi pwede ako maghimas?
Hindi.
Hindi pwede. Kailangan gid ay nga i-hire gid ay na.
Mm.
Mm. Parang buntis ka yata. Ilang buwan yan?
Three months.
Three months na guys.
Mm.
Malapit na siyang lumabas.
Tae.
<laughs> Tae di ay.
<laughs>
Okay ka lang?
Okay lang.
Mm. Masaya ka naman sa naghimas-himas ka dyan. Ha?
Hindi man na magandang himas nimo.
Hindi, ibig ko sabihin, yung hinihimas-himas mo, masaya ka dyan.
Ah, dito sa himas-himas. Siyempre, kay masarap ito.
Ah, masarap yan.
Mm.
Mm, sexy mo naman.
Mm.
Sexy mo, bes. Ako, ga-jacket-jacket na ko, oh.
Mm.
Haba-haba, ikaw kay ka-sexy-sexy mo gali man.
Siyempre, kay init kayo.
Init?
Mm.
Oh. Init pala dyan. Pip-ip, ang sexy-sexy mo man. Ano nangyari? Ako nakaano. Grabe, mas himas niya gali ba? Ay, yung tiyan niya, dako-dako na. <laughs> Peace! Bye! Ayan na ang luto na. Anong tawag mo ito? Pandesal.
Mm, pandesal.
Kahirap sa Bisaya, hindi kay bawang sa tawag.
Buksan ito pa.
Ah, ang init. I, ano ba yan? Yan. Naluto na yan?
Opo.
Oh my God, so yummy! So yummy, yummy, yummy. Ayan na guys. Yung luto na pandesal. Ang galing! Bakit nag-jacket ka na?
Mainit eh.
Mainit? Malamig?
Init. Tikman natin, tikman.
So yummy. So yummy.
Ayan.
Yeah.
Picture mo.
Dapat nilagyan mo siya ng cheese.
Sa loob.
Yes.
Next time. Nauna na siya kumain. Mainit pa. Anong lasa?
Ang sarap.
Lasang pan? Lasang pan?
Mainit pa. Sige. Kain. Yan ba yung nagda-diet? <laughs> Kahit mainit, sige. Sige.
Ang bango kasi niya, Ras.
Mm. Sarap.
Yung patulog ka na.
Mm.
Tapos malalaman mo, magluto ka ng pandesal.
Mm.
Tapos ma maamoy mo siya, ang bango-bango.
Oo,
Hmm, sarap pala.
malambot.
Mm-mm.
Mm. Alam mo, kinain pa niya yung ano ko. Soft and fluffy. Yan. Sobrang ano, sobrang lambot niya. Ayan.